Nilamon ng sinkhole ang kotseng yan sa southern Italy. Ayon sa mga otoridad, ligtas naman ang mga sakay nito. Biglang lumitaw ang sinkhole dahil sa malakas na pag-ulan sa lugar. Apektado nito ang dalawang lane ng kalsada. Dahil sa masamang panahon, nagkaroon din ng pagbaha, landslide at mudslide sa ilan pang bahagi ng southern region ng Italy. Isa ang naitalang nasawi.
Baha na sa mahigit anim na pung barangay sa Camarines Sur dahil sa Bagyong Kristine. Kuha po tayo ng update sa ulat on the spot ni John Consulta. John?
Connie, nananatiling signal number one sa buong Camarines Sur, pero di tulad kagabi na pahinto-hinto ang ulan, ngayon ay tuloy-tuloy na ito dito sa Naga. Ganap na six ten A M, nag-issue ng red rainfall warning dito sa Camarines Sur ang N D R R M C. Suspendido ang pasok sa lahat ng paaralan. Patuloy na binabantayan, Connie, ang ilan sa mga flood-prone areas dito sa Camarines Sur tulad ng Baao at Bula na binaha nitong nakaraang September lamang dahil rin sa sama ng panahon na dala ng bagyong Enteng. Naka-standby na, Connie, ang ilan sa mga emergency vehicles ng probinsya dito sa Naga para maghatid ng relief goods habang nag-deploy na rin ang Philippine Coast Guard ng mga tauhan para umalalay sa mga maaaring gawing evacuation sa CamSur. Ayon sa P D R R M O ng CamSur ay sixty-four barangays na sa labing apat na L G Us, Connie, ang uh, nakakaranas sa pagbaha sa probinsya, habang one hundred forty families na ang inilikas as of seven A M kanina. Pero inaasahang dadami pa ang bilang na yan sa mga susunod na oras. Yan muna latest mula rito sa Camarines Sur. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, John Consulta.
Update po tayo sa patuloy na paglakas ng Bagyong Kristine na ramdam na ang epekto sa ilang probinsya sa bansa. Kausapin natin si Pag-asa Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome muli sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Opo, base po sa galaw at taglay na lakas ng Bagyong Kristine, ano mga lugar pa yung uh, posibleng makaranas ng malalakas na pag-ulan?
Raffy, sa ngayon nakikita natin na posibleng makaranas ng intense to torrential rains itong Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Northern Samar. Samantala, heavy to intense rains naman posible ngayong araw nga dito sa may bandang Masbate, Eastern Samar, Isabela at Quezon, habang moderate to heavy rains naman dito sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, sa Cordillera Administrative Region, sa may bandang Aurora, Nueva Ecija, Romblon, Marinduque at sa natitirang bahagi ng Visayas. So kung mapapansin natin, no, basically lahat, karaniwan ng mga lalawigan sa silangang bahagi ng Luzon at ilang bahagi nga ng uh, Northern and Central Zone at maging Southern Zone at uh, Visayas area, inaasahan natin na makakaranas pag-ulan ngayong araw at sa mga darating na araw, sa mga susunod pa, bukas, sa darating na Huwebes at Biyernes, asahan po natin na mas marami pang lugar ang posibleng makaranas ng mga pag-ulan at nandyan yung banta ng mga pagbaha sa low-lying areas at pagguho ng lupa sa mga lugar na malapit po sa paanan ng bundok.
Mm-hmm. Pakipaliwanag nga po itong rapid intensification na nakikita nyo na posibleng uh, mangyari dito sa bagyo kasi ganito rin yung nangyari sa bagyong o sa Hurricane Milton sa Amerika. Uh, ganito na ba ngayon? Uh, dahil ba sa climate change o talagang normal yung mga uh, ganitong uh, uh, rapid intensification?
Well, Raffy, sa kaso nitong uh, tropical storm na si Kristine, bagamat hindi natin or medyo mababa sa ngayon ang uh, tsansa ng rapid intensification nitong tropical storm na si Kristine, no? Ang nakikita kasi natin, posibleng umabot lang ito sa uh, severe tropical storm category bago maglandfall. Usually, ang, ang experience natin dito sa Pilipinas, nag, nagiging nagmamanifest yung uh, rapid intensification pag biglang inabot yung typhoon category prior to landfall. Pero hindi natin i-rule out yun.
Mm-hmm.
Ano nga ba itong uh, rapid intensification? Karaniwan po, nagmamanifest po ito or nangyayari ito kapag mataas yung heat content ng dagat sa kapaligiran at mataas din yung tinatawag nating sea surface temperature. Yan po yung dalawang factor kung kaya't madalas yung mga bagyo na nasa mga bahaging karagatan nito ay bigla ang lumalakas. At uh, in the in the span of twenty-four hours lamang, Raffy, no, yung paglakas ng hangin ay umabot hanggang more than forty-five kilometers per hour ang itataas kumpara sa previous na lakas nito last twenty-four hours. But yun nga, nabanggit ko, so far medyo hindi pa ganun kataas ang chance mag-rapid intensification itong si Kristine, bagamat inaasa natin na tropical storm category or severe tropical storm category posibleng tumama or ma-reach nito bago pa tumama dito sa may either lalawigan ng Isabela or sa northern part ng Aurora, Raffy.
At sana nga hindi matuloy yung rapid intensification ng bagyo. Pero, pero syempre ang implication nun, hindi ba yung uh, length of time ng makapaghanda yung ating mga kababayan kung ganun kabilis na mag-intensify ang isang bagyo?
Tama, no, Raffy? Kaya sa ngayon pa lang, actually simula pa kahapon, ay uh, nakipag-ugnayan na po tayo sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan o C D N D R M C para mabisuhan din yung mga regional at local offices nila na maghanda, lalong-lalo na nga itong mga lalawigan sa silangang bahagi ng Luzon. And generally speaking, dapat maging handa lahat ng mga kababayan natin dito sa Luzon at Visayas area para po sa mga posibleng epekto ng bagyong si Kristine, sapagkat hindi lang naman yung tatamaan ng sentro nito ang makakaranas ng mga uh, hagupit nito, no? Napakalawak ng bagyong si Kristine to the point na mayroon tayong mga posibleng warning signal na umabot hanggang Southern Luzon area sa mga darating pang araw. Sa ngayon, dahil adjusted nito sa may bandang Bicol region, meron tayong warning signal. Pero kapag tumawid dito ng bandang uh, Northern Luzon area, yung tinatay ang sentro nito, mayroon pa rin mga warning signal na posibleng umabot sa Southern Luzon area, including Metro Manila, Raffy.
Mm-hmm. Wow, so mula northern hanggang <laughs> southern Luzon. Ah, nakataas na po yung signal number two sa Catanduanes. Saan-saan pa may mga warning signal sa ngayon?
Tama, Raffy. Meron tayong warning signal number two sa Catanduanes. Samantala, warning signal number one naman sa Ilocos Norte at Ilocos Sur, sa La Union, sa Pangasinan, sa Apayao, Kalinga, uh, Mountain Province, sa Abra, sa Ifugao, sa Benguet. Warning signal number one din, no, sa Cagayan, kasama nga ang Babuyan Island, sa lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija. Warning signal number one sa Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan. Dito sa Metro Manila, may katataas lang po tayong warning signal number one ngayong araw. Ganun din sa Laguna, Cavite, Batangas, Rizal, Quezon, kasama ang Polillo Island, Masbate kasama ang Ticao Island, Burias Island, Marinduque, Romblon, Camarines Norte at Camarines Sur, Albay at Sorsogon. Samantala sa Visayas area naman, warning signal number one sa Eastern Visayas, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran at Southern Leyte, habang warning signal number one naman sa Mindanao area, in particular sa Dinagat Island, sa Surigao del Norte, kasama ang Siargao at Bucas Grande Group. Ngayon, Raffy, baka magtaka yung mga kababayan natin. Warning signal number one sa Metro Manila, pero cloud, maulap lang tayo, wala pang mga pag-ulan, no? This is the first time na nagtaas tayo ng warning signal, and usually, ito po yung tinatawag nating lead time. Hindi agad-agad mararanasan dito sa Metro Manila, pero sa ilang bahagi po ng ating bansa, particular na sa mga lalawigan sa eastern section nga ng Central at Southern Luzon, ay ramdam na itong epekto ng bagyong si Kristine. Kaya dapat magantabay mga kababayan natin sa six hourly update natin at patuloy na makipag-ugnayan sa kanilang local government at saka local D R officials para sa mga disaster preparedness and mitigation measures, Raffy.
Mm-hmm. Yun po ang pinakamahalaga, patuloy na tumutok sa mga balita patungkol sa bagyong ito. Maraming salamat sa oras na binahagi niyo po sa Balitanghali.
Maraming salamat din po at magandang araw.
Si Pag-asa Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Ito ang G M A Regional T V News.
Matapos ilibing nitong Sabado, natagpuang nakalabas sa nitso ang isang kabaong sa Carcar, Cebu. Sa Lapu-Lapu, Cebu naman, apat na empleyado ang sugatan sa pagsabog ng gas sa isang coffee shop. Ang mainit na balita hatid ni Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V.
Basag na salamin at mga sunog na gamit ang idinulot ng pagsabog sa isang coffee shop sa Lapu-Lapu, Cebu. Base sa investigasyon ng Lapu-Lapu City Fire District, hindi napansin na nabuksan ang gas valve nang sumabit ito sa apron ng cook. Kaya naipon sa saradong kusina ang sumingaw na gas at sumabog ito nang sinindihan na ang kalan. Apat na kitchen staff ang sugatan na nagtamo ng second at third degree burn. Ligtas naman ang tatlong turista na customer ng shop. Hindi nagpaunlak ng panayam ang may-ari ng coffee shop na nagsabing ipapagamot daw ang mga empleyado.
Dapat gyud presence of mind, ma'am, samot na og ingani ang magluto ta. Kay duol kayo sa disgrasya dayon og dapat pud, ma'am, na sila kanang mga complete sila fire safety, ma'am.
Tumambad sa sepulturero sa isang sementeryo sa Carcar, Cebu ang isang kabaong na nakalabas sa nitso nito. Ang babae, kalilibing lang nitong Sabado.
Pagkakita nako sa lungon, nara, naratol og nakuyawan ko, nakaingon ko, uy, nganong naa man ka ninaog man ka sa ubos, ina na kong lungon. Mm. Kay dito man ako sa babaw gibutang to, paglubong nako dito man sa babaw. Mm. Ya, pagtan-aw nako naa man siyuta. Dili dool ko sa lungon, tan-aw gyud nako siguro kung dili ba gibilin lang tong lungon. Mm. Pagtan-aw nako mitso naguba naman.
Agad niya itong ipinagbigay alam sa kura paroko, ipinablatter sa barangay at ipinaalam sa pamilya ng babae. Hinihinalang hinalay ang bangkay. Nang buksan kasi ang kabaong sa harap ng pamilya ng yumao, wala na itong pang-ibabang kasuotan at nakataas ang damit. Iniimbestigahan na ng mga tauhan ng Carcar City Police ang insidente. May persons of interest na ang pulisya. Nagkasa ng anti-illegal mining operation sa Barangay Limunda ang Opol Municipal Police Station ng Misamis Oriental. Kasunod ito ng reklamo ng barangay officials na ilang truck ang pabalik-balik sa lugar. Naaktuhan pa ng mga pulis ang grupo ng mga lalaki na isinisilid sa sako ang mga nahukay na mineral sa lugar.
Uh, caught in the act ang uh, fifteen ka buok or fifteen ka mga individual nga nag-engage uh, sa mining sa maong area nga walay mga permit.
Dalawang dump truck at walong motorsiklo ang kinumpiska ng mga otoridad na sinasabing ginagamit nila sa paghahakot ng mina. Nasabat din ang mga gamit pang mina at aabot sa tatlong daang sakong may laman ng hinihinalang minerals. Hindi na humarap sa G M A Regional T V ang mga nahuling sospek, ngunit depensa nila, may nag-utos umano sa kanila para maghakot ng minerals. Naharap sila sa paglabag ng R A seventy-nine forty-two o mineral theft sa ilalim ng Philippine Mining Law. Nasa kustodiya naman ng Opol Municipal Environment and Natural Resources Office ang mga ebidensya na mahigit anim na milyong piso ang halaga.
Uh, we will be coordinating, no, uh, ilabi na sa M G B, sa D E N R nato kung uh, part ka na sa pag uh, uh, pag pahugot sa kaso nga i, ato ang isampa, no, or ato ang isa, ipasaka ngadto sa mga suspetsado.
Femery Dumabok ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasa signal number one dahil sa Bagyong Kristine ang probinsya ng Aurora. Kaya kamustahin na po natin ang sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Katrina Son. Katrina?
Connie, naghahanda na ang mga taga rito sa Baler, Aurora para sa Bagyong Kristine.
Ang mga mangingisda rito, kahapon pati lang nila itinali ang kanilang mga bangka. Marami na raw kasing nasiraan ng mga bangka rito kaya naman kahit maaga pa lang ay naghahanda na raw sila. Ngunit hindi raw talaga madali ang kanilang uh, nakaraang mga araw dahil halos dalawang linggo na raw silang di nakakapangisda dahil sa lakas ng mga alon. Gayunpaman, prioridad daw nila ang kanilang kaligtasan. Ang ilang surf coach naman dito sa lugar, kinansela na muna ang kanilang mga surf lessons. Lumalaki na raw kasi ang mga alon at hindi ito ligtas para sa mga nag-aaral pa lang mag-surf. Gayunpaman, may ilan naman na sinamantala ang matataas na mga alon para mag-surf. Agad din naman daw nila itong ititigil kapag nagsimula na dito sa lugar ang pag-uulan. Kanina nagpulong na ang M D R R M O ng Baler para sa kanilang pre-disaster risk assessment. Dito, pag-uusapan nila kung magdedeklara na sila ng tourist ban dito sa Baler dahil sa Bagyong Kristine. Connie, sa mga oras naman na ito ay hindi pa tayo nakakaranas ng pag-uulan dito nga sa Baler Aurora. Simula yan kagabi, ano, pero nagsimula na uh, naging makulimlim ang panahon. At yan muna ang latest mula dito sa Baler Aurora. Connie?
Maraming salamat, Katrina Son.
Nagpapatuloy ang pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa war on drugs ng Duterte Administration. Kabilang sa mga dumalo sa hearing ngayong araw si dating Senadora Leila de Lima. Matatanda ang naging Justice Secretary rin si de Lima at isinangkot sa umano'y illegal drug trade sa Bilibid. Nabasura ang lahat ng kasong may kinalaman sa droga na isinampa laban kay de Lima at pinalaya rin siya kalaunan. Naroroon din si Police Major Kenneth Albotra ang isinasangkot ni retired Police Colonel Royina Garma sa pagpatay kay dating Tanauan, Batangas Mayor Antonio Halili. Dumalo rin si retired Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido, isa sa mga iniuugnay noon sa drug war at kalaunay nagkumpirma ng reward system umano roon. Ito na ang mabibilis na balita. Nasunog ang ilang bahay sa Paraiso Compound sa Barangay Panapaan four sa Bacoor, Cavite. Hindi bababa sa walong truck ng bumbero ang kailangang rumisponde. Tuloy ang naapula ang sunog matapos ang dalawang oras. Walang naiulat na nasawi o sugatan. Mahigit isandaang pamilya ang apektado na ngayon ay nananatili sa multipurpose court ng barangay. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy maging ang kabuuang halaga ng pinsala. Nasunog ang isang guest room na nasa loob ng compound ng isang ospital sa Sampaloc, Maynila. Itinaas sa ikalawang alarma ang sunog na narespondihan ng labinlimang truck ng bumbero. Dahil sa insidente, kinailangang ilikas ang mahigit tatlumpung pasyente. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy. Walang naitalang nasaktan sa insidente.
Pampa-good vibes naman tayo mga kapuso.
Sa Iloilo, huli cam ang mala-sitcom na moment ng isang babae at kanyang aso.
Lights, camera, action!
Mm-hmm. Eto na, ang eksena sa lamesa. Pinagdamutan kunwari ang asong si Luna. Nang maubos kasi ang pagkain niya, ayon, todo papansin. At hingi pa more sa kanyang fur mama.
Pero nang hindi napagbigyan, for the hampas kay Arian si Luna. Ang netizens kanya-kanyang entry sa kwelang moment.
Viral ang video ni Luna with fifteen point five million views. Aba, trending!
Trending!
Bagong-bagong balita, payag daw si Vice President Sara Duterte na sumailalim sa neuropsychiatric exam. Kaugnay ito sa hiling ng ilang mambabatas kasunod ng mga pahayag niya sa pamilya Marcos. Matatanda ang sinabi niya noong Biyernes na huhukayin niya ang bangkay ni dating Pangulong Marcos Senior at itatapon ito sa West Philippine Sea. Binanggit din niyang naisip niya noon na pugutan si Pangulong Bongbong Marcos.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.